Naging matagumpay ang isinagawang A Trillion Peso March tungo sa katotohanan, tungo sa pananagutan na isinagawa kahapon ng hapon sa lungsod ng Puerto Princesa. Ang programa ay sinimulan sa S T O sa Barangay Santa Monica bilang assembly area. Pagkatapos mga alas tres trenta ng hapon ay nagsimula ng maglakad ang mga nakiisa patungo sa Seminaryo de San Jose sa Barangay Tinigiban upang doon isagawa ang prayer rally. Sa panayam ng news team sa ilang estudyante ng isang universidad, nais nila makisa sa prayer rally para labanan ang korupsyon.
Para po sa isang uh, rally po about sa corruption.
Wala pa rin yata, on the way pa rin.
Oo. So anong masasabi natin bilang estudyante?
At ang sunod naman ay ang San Jose.
Anong masabi natin sa korupsyon ngayon?
Parokya ng San Jose.
Ah, bilang stu- student po, ah, para sa akin, ah, mas mainam po na huwag na po mga ano ng corruption, mas palalain ang mas magandang uh, panagutin na po kung sino po yung mga
Wala pa rin ata Kuya Sai. Wala pa rin. Ang nakikita ko pa lang dito ay ang parokya ng San Antonio Quasay Parish. Ayan po. Francis of Assisi Parish sa Bacungan.
Mm. Oo.
Tama po ba? Ayan! Sabi nila, maraming salamat.
Oo. So anong masabi natin sa nangyayaring korupsyon ngayon sa ating bansa?
Nandyan. Oo. Seminarista mamaya ng mga placards kung wala.
Matigil na?
Ang kasunod na parokya naman ay ang San Isidro.
Ayon naman sa ilang residente mula sa Barangay Bacungan, nakiisa mga ito sa panawagan ng simbahan at upang mapanagot ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan.
Isa po sa panawagan ng simbahan. Uh, panagutin po sila.
Taytay niyo, no?
Mm.
Ibalik po yung mga na, ninakaw nila sa ating gobyerno para mapakinabangan ng mga mamamayan.
Ayan, partner. Ayan, nakikiisa rin po ang mga taga-Taytay, no, doon sa Katedral.
Sabi mo na.
Nila magbalik loob para sa kapayapaan ng lahat.
Trillion Peso March. March, oo, doon sila ngayon. Nakita Yaya.
Maliit ang ano, para ang kapayapaan ay tuloy-tuloy na.
Paanyaya.
Ayon naman sa pahayag ni Reverend Eleanor de la Cruz ng United Church of Christ, aniya na sila ay nakiisa sa panawagan ng sambayanan dahil sa malawakang korupsyon.
Kami ay nakikibahagi bilang kapahayagan ng aming pakikiisa sa mga mamamayan, lalo higit sa isyu ng malawakang korupsyon sa ating lipunan na nakapagdudulot ng kahirapan sa mga mamamayan.
Mm. Mm. Opo, oo. Lipunan. Opo.
Kami naniniwala na ang aming Diyos, ang Diyos na uh, pinaniniwalaan natin ay galit sa ganitong klase ng gawain.
Samantala, bago pa man sinimulan ng programa ay muling isinigaw ang kanta para sa mga politikong nangungurakot sa kaban ng bayan. Bing Bataga, Basta Radyo, i-bandera mo!